Inaabot na ang Godzilla x Kong Supernova, ang pinakamalaking pelikula ng Monsterverse ngayon. Mas malaki pa kaysa sa global na pananakop ni Ghidorah noong dalawang libo at labing siyam. Matapos ang dalawang maliit na pelikula tungkol sa personal na paghihiganti ni na Godzilla at Kong, kung saan hinabol ni Godzilla si Mecha Godzilla at si Kong ay hinabol si Scar King. Handa nang sumabog muli ang Monsterverse sa isang matinding pandaigdigang digmaan. Pinag-uusapan natin ang pinakamalaking labanan ng mga Titan mula ng pakawala ng Diablong may tatlong ulo ang dose-dosenang halimaw laban sa sangkatauhan. Paano natin ito nalaman? Batay sa kumpirmadong lokasyon ng shooting, litrato sa set at ulat ng saksi, mukhang mas malawak na pagkawasak at pandaigdigang kaguluhan ang ipapakita ngayon kumpara sa nauna sa Monsterverse. Kaya ngayon, susuriin natin ng mabuti kung ano ang maaaring mangyari, saan ito maaaring mangyari, at kung ano ang posibleng dahilan ng bagong banta sa buong mundo. Ako ang inyong host, Alistair, at welcome sa Dangerville. Kung bago ka lang dito, siguraduhin mag-subscribe dahil pitumpu porsyento sa inyo ay hindi pa at alam ni Godzilla kung saan kayo nakatira. Kaya gawin mo na bago mahuli ang lahat. Noong huli nating iniwan ang Monsterverse, magsisimula na sana si Scar King ng bagong panahon ng yelo sa tulong ni Shimo para ang kanyang sibilisasyon ng mga unggoy ay umangat at angkinin ang mundo bilang bahagi ng kanyang bagong imperyo. Ngunit napigilan ni na Godzilla at Kong ang kanyang plano gamit si Shimo para i-freeze at durugin si Scar sa maliliit na piraso. Gayunpaman, kahit nagtagumpay, may kapalit pa rin. Na-flat ang Rio de Janeiro, milyon-milyong buhay ang naapektuhan at ngayon ay nabubuhay sa takot ang buong mundo. Hindi lang sa mga Titan, kundi pati na rin sa lumalaking paniniwala na posibleng may mga hindi pa natutuklasang Hollow Earth portal kahit sa ilalim ng malalaking lungsod. Isang Titan lang ang lumitaw sa maling lugar at isa na namang lungsod ang magiging war zone. Ano ang susunod? Ang ginawa ba ni Scar King ang magpapasimula ng serye ng mga pangyayaring magdudulot ng katapusan ng mundo? Para maintindihan kung gaano kalaki ang Supernova, kailangang tingnan kung saan kinunan ang pelikula. Sa ngayon, naganap ang produksyon sa Australia, Mexico, India, United Kingdom, Thailand, at syempre sa Estados Unidos. Iyan na ang pinakamalawak na lokasyon ng pelikula sa Monsterverse hanggang ngayon. At karamihan sa mga lokasyong ito ay inaasahang magiging lugar ng malalaking eksena ng aksyon, hindi lang mga maikling pagpapakilala ng lugar. Ang Brisbane, Australia ang ginamit na pamalit sa London, kaya inayos ang mga sasakyan, props at karatula para magmukhang United Kingdom ang setting. Iba pang mga rehiyon sa Australia, kabilang ang Gold Coast at Daintree Forest, ay malamang na ginagamit para ipakita ang mga kapaligiran ng Hollow Earth na nagpapahiwatig na babalik tayo sa lupain ng mga halimaw. Kumpirmadong tampok ang Mexico City sa isang malaking eksena ng pagkawasak kung saan daan-daang ekstra ang tumatakbo mula sa dambuhalang nilalang.
Ipinapakita ng mga ulat ang malawakang paglikas, presensya ng militar at kalat ng debris sa mga kalsada. Tinatamaan ang Mexico, Mumbai, India. Nakita rin natin ang malawakang pagbarilan, may mga pangunahing kalsadang isinara at malalaking eksena ng mga tao. Malakas nitong ipinapahiwatig na may paparating na pag-atake ng Titan o malaking pagtakas. Mukhang mas maliit ang papel ng Estados Unidos sa pagkakataong ito dahil Utah lang ang kumpirmadong lokasyon na ginamit bilang pamalit sa Sedona, Arizona, base sa nakita sa teaser trailer. Dahil sa pagiging liblib at disyerto, maaaring may mga operasyong militar, nakabaong Titan o bagay na mula sa ibang planeta. Pinakamahalaga, kinunan ng London Legendary Films ang mga sundalo, gumuguhong gusali at malalaking eksena ng aksyon sa kalsada ng lungsod. At marahil ang pinakamahalagang detalye, ang London ang unang lokasyon na kinunan nila. Sa karamihan ng Monsterverse na pelikula, ang unang pangunahing lokasyon ng shooting ang nagiging lugar ng huling labanan. Malakas na ipinapahiwatig na ang kasukdulan ng Supernova, ang pinakamalaking laban sa pelikula, ay magaganap sa London. Hindi pa kasama rito ang Bangkok, Thailand na kamakailan lang ay may maliit na shooting. Maging ang mga batang lokasyon ng shooting dito ay tumutukoy sa Monsterverse, na halos lahat ng kontinente ay nadadaanan sa Supernova. Kung ikukumpara, ang Legendary ay nag-shoot lang sa United States at Mexico para sa King of the Monsters, isang kwento tungkol sa pandaigdigang kaganapan ng Titan. Karamihan sa mga eksenang itinakda sa ibang mga bansa ay ginawa sa pamamagitan ng studio work, computer-generated imagery ng mga kapaligiran o matalinong mga production stand-in, na nagbigay pa rin ng pakiramdam na ang pelikula ay umikot sa buong mundo. Sa Godzilla x Kong Supernova, mas marami ang kumpirmadong mga lokasyon ng shooting na sumasaklaw sa iba't ibang kontinente at totoong mga kapaligiran. Iyon pa lang ay nagpapahiwatig na ang kwento ay magaganap sa mas malawak na saklaw sa buong planeta na nagbabadya ng mas matinding pandaigdigang sakuna. Malaki ang magiging epekto ng isang pangyayaring ganito. Mababawasan ang populasyon sa buong mundo, magugulo ang ekonomiya dahil ilang sa mga megacity na ito ay masisira at tuluyang mawawala sa mapa. Posibleng puno ng takot ang hinaharap ng tao dahil sa pamumuhay sa bagong mundo na pinamumunuan ng mga Titan. Siyempre, andyan sina Godzilla at Kong para iligtas ang lahat. Pero gaya sa Brazil, hindi na maibabalik ang nawala. At maaaring magbago ng tuluyan ang kinabukasan ng Monsterverse. Sa totoo lang, gusto ko talagang makita ang Monsterverse na ibuhos ang lahat. Dawn of the Planet of the Apes, kung saan tuluyang nagbago ang mundo matapos ang pag-aalsa ng mga Titan. Pero ano nga ba talaga ang maaaring magdulot ng pandaigdigang krisis na ganito kalaki? Ang pangunahing teorya ngayon ay may bumagsak mula sa kalawakan.
May bagong halimaw na dumating tulad ng kay Ghidorah na muling gumising sa mga Titan at nagdulot ng pagguho ng mga lungsod sa mundo. Ang pamagat na Supernova ay nagpapahiwatig ng koneksyon ng kwento sa isang insidenteng kosmiko mula sa labas ng mundo. Ito ang nagpasimula ng usap-usapan na magdedebut na si Space Godzilla sa Monsterverse at ginagamit ang Alpha Signal para utusan ang mga Titan sa sariling layunin. Pero hindi lang si Space Godzilla ang binabanggit. Isa pang posibleng kalaban ay si Gigan dahil sa pulang liwanag sa logo na kahawig ng kanyang malapad na pulang mata. Pero, syempre, maaaring pumili ang Legendary na gumawa ng orihinal at bagong Alien Titan na inspirasyon mula sa mga klasikong kaiju imbes na direktang mag-adapt ng isa. Isa pang malaking teorya ay ang malawakang pagsalakay ng mga alien na mas kahawig ng Independence Day kaysa tradisyonal na kwento ng Monsterverse. Sabay-sabay na bumababa ang mga unidentified flying object sa mga lungsod sa mundo, posibleng kontrolado ng mga Xilien, ang klasikong dayuhang mananakop mula sa Showa Films. O baka ang mga Kilaak sa Destroy All Monsters na kilala sa pagkontrol ng isipan ng mga kaiju at pagpapakawala sa kanila laban sa tao. Maaaring gawin ang ideyang iyon dito gamit ang teknolohiyang dayuhan para kontrolin ang mga Titan at pilitin silang sabay-sabay umatake sa mga pangunahing lungsod. May teorya rin na ang terminong supernova ay maaaring tumukoy kay Godzilla na nagiging masama. Ayon sa alamat ng Zosla Halawa Iwi, isang nilalang mula sa lahi ni Godzilla ang kumain ng bituin at naging masama. Pagkatapos sumipsip ng extraterrestrial na radyasyon, maaaring mula sa isang asteroid, maaari siyang magbago at magtransforma mula sa pagiging balanse ng kalikasan tungo sa pagiging puwersa ng kasamaan. At gamitin ang kanyang alpha call upang mapasunod ang mga Titan sa kanyang kagustuhan, winawasak ang mga lungsod sa buong mundo. Dito makikita natin ang matinding labanan ng mga dakilang unggoy at masamang Godzilla na bumabalik sa Titan War, na siyang ugat ng alitan noon pa. Maaaring mamatay si Godzilla at ayon sa alamat ng I W W I, kinain niya ang isang bituin. Ano ang mangyayari kapag namatay ang bituin? Nagiging supernova sila. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ang dahilan ng krisis ng Titan. Maaaring ito ay isang alien na kaiju, lahi ng mananakop, Godzilla, na di na makontrol ang kapangyarihan niya o isang bagay na di inaasahan. Pero lahat ng palatandaan, mula pamagat hanggang chismis at pinalawak na shooting locations, ay tumutukoy sa kwentong higit pa sa simpleng planetang Earth. Ang alam lang natin ay nagaganap ang pelikula sa iba't ibang kontinente, kabilang ang London, Mexico City, Mumbai, Bangkok, Utah, ang Hollow Earth, at malamang marami pang ibang lokasyon na hindi pa inaanunsyo. Anumang paparating, maaaring ito na ang pinakamalaking kaganapan sa Monsterverse na nagpapalabong laro lang ng bata ang King of the Monsters.
Akma itong pagtatapos sa trilogy nina Godzilla at Kong. Masaya ako na sa wakas ay nadurog ng kaiju ang aking bayan, London. Parang biyaya ito para sa mga tagahanga ni Godzilla. Sa tingin mo, saan gaganapin ang huling laban? Ano sa tingin mo ang sanhi ng nalalapit na pandaigdigang sakuna? I-share ang opinion mo sa comments sa ibaba. Kakalabas lang ng Monarch Season two kaya marami pang paparating na Monsterverse content. Kaya mag-subscribe na at pindutin ang notification button. Para maging residente ng Dangerville ngayon, ako si Alistair. At magkikita tayo muli, mga residente, sa susunod.